Ah, makulimlim na umaga ngayon guys. So ito no, pakita ko sa inyo no. Ayan yung ating puno ng ah, papaya. So ang dami sana niya, kaso ayan no, mga nabulok sila. Tapos ayan, may mga higad pa. So, tanggalin muna natin yung mga higad. Saan nalaglag yun? <laughs> Aha. Kaya na natin hanapin. So ito pa isa. Ayan. So ayan yung mga higad na madami rito pag ano, yung brown. Makati po yan. Ayun isa, nakita ko na. So ayan, no, tignan nyo, dahil sa lakas ng ulan. Tsaka ayan, yung mga higad oh. Oh. Ayan, tignan nyo, nabubulok po sila sa sobrang tubig ulan. Kaya oh, hindi nagtutuloy. Sayang, mahahaba pa naman yung uh, bunga ng ano na yan. Tapos ito, ayan, oh, papatay na dahil nalunod. Medyo mababa kasi rito sa pwesto na to. Kaya naiistakan ng tubig. So ayan, tendency, medyo ano to, baka mamatay itong isa natin. Pero kagandahan, ito namang ating vanilla orchids. Ayan, kung nakikita nyo, ayan oh. Ah, ganda nung mga tubo nila. Ayan. So baka sa susunod na ano, mag at uh, ano na ulit tayo, ilan yan? Isa, dalawa, tatlo. Madadagdagan tayo ng tatlo. Kukunin na natin tong isa na to. Ayan. Putulin na natin dito para medyo mahaba. Tapos itong isa na to dito. Dalawa. Tapos yung isa na yon. So ito medyo panuhin na muna natin pagka naging singgan to nakahaba, mga hanggang dito. Tsaka natin putulin dalawa. So madadagdagan ulit tayo ng tatlong piraso. Bali three, shampoo yan. Dadagdagan tatlo, magiging isang dosena na siya. So medyo madami-dami na yung ating vanilla orchids. So yan po muna. So ayan o, kakapalan na naman yung ano, tinabasa natin nung nakaraan. So buti lumili, uh, tumigil-tigil yung ano ng ulan. So nakapag ano tayo ng konti. So ayan, ganda naman. Ayan, ang dami nating pagugulangin na mga side shoots. Pili tayo dyan, lalo dito sa kabila yung medyo mahahaba na siya. So papagulangin natin yan. Pag naging mga ganito na kulay niyan, tsaka natin na-harvestin yung iba. Pero yung iba ititira natin para kung sakali doon sila anuhan ng bulaklak. So sana yan maging successful. Ay, ang dami ng mga higad na maliliit oh.
Yun ang problema pagka ganito kung tag-ulan, mas ano nang mahigad dito sa lugar dito ng mga ate ko. Kaya yung mga ano halaman dito, mostly pagka ano sira-sira yung mga dahon tsaka yung bunga, hindi magtuloy. So ayun, ano, ang lalaki ng higad, oh. Makikita niyo po. Ayan. So, hindi naman natin maagad yan kasi wala rin silbi po yan pagka ganitong panay-panay yung ulan na sprayan mo yan sila ng insecticide, hindi ho magiging effective sa halaman kasi iwa-wash out lang sila ng tubig na ulan. So nonsense din. So mostly ang ginagawa pag nag-spray talaga ng mga insecticide is pagka mainit yung panahon or umano yung araw. So ayan, o, tapos nakita nyo, ayan, may nagbubulaklakan na yung ating mga mais. So dapat sa susunod na ano, malagyan natin ng mga ano, abono. Kaso kung ganito nag-uulan, eh masasayang lang din. So sana kahit bukas umulan ay uminit pala ng buong maghapon para malagyan natin sa umaga. At least kahit pa paano masipsip muna nila yung ano ng pataba. So ayan na lang muna po guys ang update natin dito sa ating mga halaman. At saka ito po, ayan, oh, haba na yung ano natin ng patola. Pero wala pa ako nakikitang nag-ano siya ng bulaklak. So siguro by next week nga yun, pagka nag ano yung init, o kaya bukas, eh lalagyan natin ng abono yan sila. Tapos siguro baka ano, try ko na na pagka ano, putulin na yung ano doon, yung okra. Pabababain na natin siya ng mga dalawang roller na lang siguro yung taas para magsana bago. Tapos ano natin ang bagong abono. Tapos itong mga ano na to, babawasan din natin kasi medyo makapal na, para sa ganun mag, uh, talbo sila ng panibago. At the same time, matanggal natin yung mga damong ligaw. So marami tayong mga susunod na activities na gagawin. So hanggang dito na lang muna po ang video na to. Maraming salamat po sa panonood at sana lagi niyo lang pong suportahan yung aking page, Kuya George Clowney, at YouTube channel, uh, Joel Nahil po. Maraming salamat po. God bless. Happy planting.